Maulan na hapon mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay nagpa poste na po tayo sa ating talong kasi matanggad na, tapos nag-umpisa na pong may bunga mga ka-farmers kasi 43 days na po siya ngayon. So sa nagtanong-tanong sa atin kung paano magposte, ganito lang mga ka-farmers, oh, madali lang. So kailangan lang natin matulis mga ka-farmers. So pagkatapos din ni mga ka-farmers, yung nilagyan ng poste, pabuhusan pa ng tubig para ano po, maibaon pa ng malalim ang mga poste. Kasi dahil sa ulan mga ka-farmers, tuyo ang lupa sa ilalim po ng plastic mulch. Kaya nga bubuhusan pa ng tubig. So ngayon umuulan, pwede na para bukas ang i-final. So ganyan lang kabilis mga farmers ang paglagay o pag-install ng poste. So anim lang kami din mga ka-farmers na nag-install, tapos kinuha pa namin to sa kabilang area sa taniman ng kamatis ang ating mga poste. Ayan, patapos na po kami. So ganyan lang kabilis mga ka-farmers. Sa gilid wala na. Bukas na lang sa gilid. Ayan na po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko po sa inyo sa hapong ito. Okay, let's go. Uwi na tayo. <laughs> So nabutan kami ng ulan mga ka-farmers, kaya nga nag-ano ako ng dahon ng gabi para hindi masyadong mabasa. So yun po no ang aming ginagawa ngayon, nag-install ng poste. Ayan. Okay, magandang hapon sa inyo mga ka-farmers. So ayan, sila po ang mga kasamahan natin din araw-araw. Ayan.
Malamig na malamig.
Okay.
Kay urot tag duha ka basong kape ron.
So sa inyong lahat mga ka-viewers, mga ka-farmers, hanggang dito na lang siguro kasi papalakas ang ulan.